Okay, so paano nga ba tayo magpalit ng cellphone number sa ating Shopee account kung gusto nating palitan ito? Okay, sa video ito mga lalabs, ituturo ko po sa inyo step by step kung paano nga ba tayo magpalit ng ating cellphone number sa ating Shopee. Okay? So una, punta lang po tayo sa ating pinaka-dashboard ng ating Shopee account. Okay? So nandito tayo at hanapin lang po natin yung nasa taas, yung may gear icon sa taas po, ito may bilog. So hanapin nyo po yan. Pag makita nyo, click nyo po yan. Ano? So pag click nyo po yan, dito po kayo kasunod mapupunta. Okay? So dito, hanapin nyo po yung pinakauna, yung account and security. So click po natin yan. Pag click natin yan, dito po tayo kasunod mapupunta. So siya nga pala, sa mga bago lang po naligaw sa channel ko, baka naman pwede maglamig sa inyo dyan. Baka pwede mag-subscribe kayo, mag-like, bahala kayo dyan. Okay? So nandito na tayo. So click lang po natin tong phone. Ayan, makikita nyo, click nyo po yan. Pag click nyo po, dito po kayo kasunod mapupunta. So napakadali lang po mga lalabs. Ano, sundan nyo lang po step by step. So dito, click nyo po ulit yung phone. Ayan. Pag click nyo po, dito po kayo kasunod mapupunta. So ilalagay nyo po dito yung number na gusto nyong ipalit. Okay? Paglagay nyo po ng number dito na gusto nyong ipalit, eh mag-next lang po kayo. Pag next nyo po yan, dito po kayo kasunod mapupunta. So dito, meron po ditong option. Kung wala po kayong Viber po, pili lang po kayo dito. Click nyo po yung other methods. So, click natin yung other methods. Then pag click po natin yan, dito po tayo kasunod mapupunta. Dito may makikita kayo dito ang Viber, WhatsApp, din voice call. Ngayon, kung wala kayong WhatsApp, wala kayong Viber, ayaw nyo namang may tumawag sa inyo, i-click nyo po yung show more para po magte-text na lang po si Shopee sa inyo, ano, para sa verification code. Pag-click nyo po sa show more, ayan. So, dito po kayo mapupunta kasunod. So, piliin nyo po yung S M S para i-text na lang, para i-text na lang po, okay? Pag-click nyo po yung sa S M S, ito po automatic yan. Mag, mag parang autofill po yan agad. Mag-next na lang po kayo, ano? So, pag next nyo po yan, dito po kayo kasunod mapupunta. So, ayan. So, dito may makikita ka po ditong reclaim phone number kasi merong nagamit na daw yung number na ginamit ko, yung nilagay ko. So, dito pwede mo lang pong i-click yung reclaim phone number. Pag click nyo po sa reclaim phone number, ito na po yung kasunod. Ayan. So, pwede na, na ano na po siya, napalitan na po. So, ganun lang po siya kadaling magpalit ng for cellphone number sa Shopee. So, sana po nakatulong sa inyo. Kung nakatulong nga, baka naman pwede maglabing sa inyo dyan. Magtanong kayo kung meron kayong gustong, mag, gustong itanong. So, you're welcome.